Hi guys! For today's video, may gagawin tayong kalokohan. Ang lakas ngayon ng ulan dito sa amin sa Cavite. May napapansin ako, kanina pa walang nangungulit sa akin. Yun pala, ang sarap ng tulog ng isa. Pagtitripan ko nga to. <laughs> Peace tayo ha, Habi. Tara guys, simulan na natin ang kalokohan.
Habi, Habi! Habi! Andyan yung ano? Yung ano? Gising ka dyan!
Hmm.
Yan yung ano?
Ano?
Ang ano dun?
Ano nga?
<laughs> Tingnan mo kasi ah!
Ano ba?
Doon, doon.
Ano nga?
<laughs>